Hello guys, good morning, good morning. So yun, no, andito na naman tayo sa ating uh, panibagong vlog. So yun, bubuksan nyo natin yung ating hood at ito lang sikreto niya guys, oh. Yan. At tayo'y magbibigay na naman tayo ng tip sa ating mga kapwa driver kung paano maging isang uh, paano mag-maintain ng ating sasakyan. Yan, angat natin. Yan, so andito na tayo guys, no? Andito na tayo sa makina ng ating sasakyan. So naiangat natin yung hood niya. Ayan. So unang-una dapat natin gawin bago i-start yung ating sasakyan. Ito basic to na napakalaking bagay sa ating mga kapwa driver. Unang-una, check natin yung ating tubig. Yan, ito yung tubig na. Ito yung radiator niya. Ito yung pinaka-radiator niya. So ito yung tubig bubuksan. So paalala guys, pihitin nyo lang siya ng ganyan. Yan. So pag medyo matigas, pihit pang ganun. Yan. Mamaya ituturo ko sa inyo kung anong kahalaga nitong radiator na to. Yan. So ato ang ating baterya. So check natin yung ating baterya, paalala. So ito yung halimbawa, iwas tayo na hindi magka-problema yung ating baterya. So kung mapapansin nyo na mayroong mga ano dyan, mayroong puti-puti na dyan. Minsan kasi luma na yung ating baterya. Hindi maiwasan yan dyan na mayroong parang mga, yung ano nga, yung parang kinakain yung pinaka-ter, ano niya, terminal niya, ano na, itong pinaka-poste niya. So yung dapat alagaan natin yan. Isprayhan natin ng uh, W forty kung mayroon tayong nabibili dyan sa ano. Yan, ito napakalaking bagay ito sa atin. At siyempre ito yung ating power steering. Yan. Ito yung ating power steering. So, yan. Medyo kulang na siya. So, ating dadagdagan yan mamaya. So, yan. Ito yung mga ano natin na napakalaking bagay ito sa ating driver. Lalong-lalo na sa mga baguhang driver dyan na hindi, hindi lang basta maging isang driver lang na how, basta na lang sasampa sa ating uh, minamanihong sasakyan. So mali yun. Dapat mayroon tayong alam na kung paano natin i-maintain yung ating sasakyan na hindi tayo titirik sa daanan. So ito yung pinaka brake fluid niya. Yan. So kulang na rin, pero sakto pa yan kasi nasa ano naman siya, maximum. Pag kayo nag-alaga, nag-ala, naglalagay din pala ng ating uh, brake fluid, no, paalala lang, huwag yung basta-bastang puno dito. So mayroon siya nakalagay na maximum, so hanggang doon lang talaga siya kasi pag sumubra, delikado naman yun, mapapasama naman, kumbaga siyempre aapaw. So dapat may level lang talaga siya dyan.
Ayan, sarado natin. Ito naman yung clutch fluid niya. Ito yun. Mayroon kasing sasakyan din na magkasama na yung brake fluid at saka clutch fluid niya. So ito, hiwalay siya. Ito yung sa brake fluid, ito yung sa clutch fluid. So titingnan nyo rin yan. Ayan. Pihit lang yan. So mayroon pa. Ayan. At syempre, unang-una din, ito yung ating pinaka-dipstick ng ating sasakyan. Ayan o. Ito yung pinaka-dipstick niya. May sukat yan dyan. Ayan o. Dalawang butas. Makita nyo na isang butas, dalawang butas. Ayan o. So, kung nasa isang butas na siya, yung langis, maaari na tayo magdagdag. Kasi, instead na ano, kasi iwas, ano na rin tayo, iwas problema na rin. Ayan. So, ito naman yung ating, uh, tawag nito, air cleaner. Ayan, air cleaner. So, pag tayo nagbubukas, simple lang to. Lilinisan natin siya, lilinisan natin siya. So, ito yung ating lock. Ayan. Buksan nyo lang yung ganyan. Ito, angat nyo na, ibaba nyo lang ganyan. Saka iangat nyo to. O, ayan, angat na siya. Oh. Saka nyo kuhain yung air cleaner sa loob. Isprayhan natin ng ano, kung mayroon tayong madaanan na yung air, ano, tawag nito. Ito naman yung ating pinaka-reserve viewer niya. So, instead na doon tayo maglalagay sa ating uh, radiator dito, so maaaring dito na lang. Kasi simula dito kasi ito yung nagsusupply papunta doon niya, may hose niya, makikita nyo. Yung may hose yan papunta roon sa dulo. Yan. So tatakbo yan siya simula dito, tatakbo doon. Pag dito'y kinulang na, kailangan na ng tubig dito kasi minsan na nauubos siya, kailangan nang magdagdag. So dito siya nanggagaling, dito na tayo maglalagay. Pero mayroon namang iba na hindi gumagana. So paalala guys, no? Paalala, mayroong ibang hindi gumagana to. Pagkakaalam nyo, pag bubuksan nyo doon, marami pa siyang laman. So tiwala kayo na marami din siyang laman dito. So hindi. So dapat double check nyo rin to siya. Double check nyo rin to kasi para sigurado na rin na wala tayong problema. Kasi minsan, mayroong ano, hindi na siya humihigop, hindi siya, hindi na siya gumagana itong radiator na to. So useless yung ano doon, yung laman doon. So dapat bubuksan pa rin natin dito. So ito malaking bagay ito sa atin, no? Once na tayo nagmamaneho sa daan, so tingnan natin sa ating uh, dashboard. Yan guys, kung sa tingin natin dito ay ito yung ating pinaka-gauge niya.
May nakalagay siya na C at saka H, di ba? Cold and heat. So sa tingin natin dito na gumagana pa, uh, tawag nito, yung tumataas na yung ating pinaka-gauge niya, ayan yung kulay pula na yan. Tatakbo na siya sa mag-heat na siya. So tendency na yan na nagpapaalala na mag-overheat na tayo. Kaya ang tanging gawin natin, itabi natin yung ating sasakyan, itabi natin sa magandang uh, uh, paradahan natin para safe tayo. Iwas ano tayo, disgrasya sa ibang mga sasakyan. At iangat natin to yung hood. Yan. Ngayon, bubuksan natin to. Bubuksan natin siya. Kukuha tayo ng ano ng uh, ng basahan. So kukuha tayo ng basahan, basang-basahan, tubig, yan. Buhusan niyo siya dito. Ito siya, buhusan niyo. Buhusan niyo siya hanggat sa lumamig. So dandahan lang ang pihit. Ito, dandahan lang ang pihit dito. Yan, hang pasingawin niyo kasi ano yun eh, sisingaw ng ano yan. Psh, maririnig niyo ganyan. Yan. Huwag niyo kaagad tanggalin yung ano, yung uh, takip. Sa tingin niyo na wala na siyang ano, wala na siyang puwersa na umano pa, kasi may marinig niyo naman yan. Sa kanya na tuluyang buksan. Yan, yan dyan lang muna siya. Sa tingin niyo na wala na siyang parang wala nang, yun nga, wala nang puwersa na umangat na siya, wala na yung pressure niya. So saka na natin to ano, saka na natin buksan. Yan. Saka na natin buksan siya. So maglalagay na tayo ng tubig ngayon. So yun. Pero ito paalala, ito muna unahin yung basahin. Ito yung pinaka-body niya ng pinaka-top ng ating uh, radiator. Yan, bago tayo maglagay dito. Yan. Sarado na natin.